At dahil umuulan pa sa labas, tingnan nyo naman guys kung anong pinagagawa namin para hindi masayang yung oras. So, di ba? Kilay is life! While waiting sa other na darating pa guys. So, ayan, nagbukas na sila ng beers at yun, chika-chika. By the way, ito pala yung area na aming pagbabarbecuehan. Tingnan nyo naman guys, ang daming bunga ng pears. Diba? Sobrang dami talaga guys. Sa gilid-gilid lang yan ng mga daan. Ayan. So, yung puno na yan ay peras.
Tingnan mo kasi ang apple dito, oh. Kung saan-saan lang, natubo. Pati pa dun. Ang laki din ng ano.
Try lang.
Try mo na ngayon. <laughs> Oo, numulan eh.
Malinis na ba to? <laughs> Punas-punas na lang.
Ano, Kate? Kuha ka ba apple? Ano?
Matamis siya.
Matamis?
Mm.
Damihan mo na para may pang-reserve tayo na dessert. <laughs>
Sige na, kuha ka na dun, te.
Ayaw pa naman nila yung nangunguha tayo ng ganito. Asan ba ang may red? <laughs>
Ang dami, no?
Kaya nga. Kung sa atin ang hirap magpatubo ng ganito, yung apple at magpabunga. Dito, tingnan nyo, oh, kahit saan lang, andun pa, oh. Oh, ayun, ilang puno pa dun, oh.
Yung tambis nga, kinural. <laughs>
So, ayun na yun guys. Naglalakad na kami papunta sa ilalim ng tulay. Actually, <laughs> hindi talaga namin mean na mag barbecue sa ilalim ng tulay. Kaso lang, no choice kasi baka uulan. Ang weather kasi dito sa Poland is, alam mo yung maulan siya, tapos biglang iinit or mainit siya, tapos biglang uulan. Kaya, alam mo yung weather-weather talaga siya guys. So, ayun na.
Diba?
Dito na nga kami, nag-start na nga kami mag-barbecue dito sa ilalim ng tulay.
Hindi niya alam kung anong gagawin.
Ayun, for the chika-chika ang mga boys. At kami namang mga girls ay busy-busy dito sa paghihiwa ng cake. <laughs> By the way guys, isiningit lang pala namin to kasi ano lang to siya guys, for simple engagement celebration, something eklabush, ganon. Yun, so may pahiwa ng cake si girl. Yan pala ay engaged na guys. So we're happy for her. At magiging misis na siya soon, maybe this month actually. Yan. So, ayun siya guys. After nyan, may karaoke kami dito. Nagdala pala ako ng mic at yung speaker na rechargeable. So, ayan, pwede silang makapag kanta, kanta, kanta. So, by the way, hanggang dito lang guys. At hindi naman ganun kadami yung aking video. So, ganun lang siya ang chika-chika for today. By the way, thank you so much sa inyong panonood. Bye!